So yan na nga mga gar, magandang hapon sa inyong lahat. So ito, weather check tayo mga lods. So uulan. Uulan dito sa Maynila namin mga lodi. <laughs> Napakakulimlim guys, oh. Grabe, napakalakas ng ulan sa bandang parteng Alabang ata to. Or Laguna. Mga lodi, makikita mo naman yung ulap mga lods. Kaya ingat-ingat sa lahat ng mga driver at saka mga riders dyan. Lahat ng mga maliliit na riders. Ayun, napakalakas guys ng ulan mga lodi. Grabe. Oh, bumubuhos na doon. Kaya ingat-ingat. Ingat-ingat ang lahat mga lodi. Kaya chill-chill lang tayo mga lodi. Ayan. So time check mga lods. It's 4:20 na ng hapon mga lodi. Grabe. Bumuhos na nga. Kaya gumagapang na tayo dito guys para makalapit tayo sa ating susunod na destination mga lodi. Ayan. Shoutout sa mga taga Bulan, Sorsogon. Ayan, makikita nyo naman, napakalakas ng ulan bandang Alabang, Laguna mga lodi. Diba? Shoutout sa inyo dyan sa mga taga Bulan, Sorsogon, mga guwapo. Ayan, shoutout sa inyo. At saka yung lahat ng mga Bicolano, Bicolana. Shoutout sa inyo dyan. Mga lodi, mga kabilogs. Ayan oh, makikita mo guys oh. Grabe yung buhos ng ulan. Sigurado nito mamaya yung mga balita, baha na naman yung mga lugar ng Kamaynilaan mga lodi. Oh, napakalakas niyan. 'Di ba? Kung nagmumotor ka niyan, sigurado basa lahat ng ano mo. <laughs> Oh, 'di ba? Kaya medyo nagkakabuhol-buhol na sa unahan mga lodi. Buhos talaga mga lods. Ingat, ingat, ingat ang lahat ng mga driver, lahat ng mga nagbibiyahe pauwi, papunta sa Maynila, pauwi sa mga lugar nila sa probinsya mga lodi. So tayo, andito tayo guys. So on duty tayo mga lods. So chill driving lang tayo mga lodi. O, di ba? For NAIA na tayo mga lodi. Oh. Grabe. Napakalakas ng ulan. Sigurado nakakatakot na naman ito mag-motor dahil madulas ang daan. Okay lang na madulas ang daan basta sa tamang tao ka madulas. Ayun.
Diba? Shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan. Sigurado traffic dito guys sa may bandang toll pay ng papuntang terminal NAIA 1, 2, 3. Ayan, siguradong traffic to. Basta dumating yung buhos ng ulan guys. Asahan nyo na yan. Sure ball yan mga lods. Diba? Oh. Napakalupit mga lods. Shoutout sa mga bus driver ng DLTB. Ayan, mga pauwi ng Bicol to guys. Yung bagong ano nila.
What?
DLTB bus. Ayun oh, grabe, napaka ano ng ulap mga lodi, itim na itim oh. Bumubuhos na dun sa unahan. Napakalakas guys. Kaya ingat-ingat, doble ingat mga lods. Magsuot ng kapote. Diba? Sa mga riders. Diba? Ihanda nyo na yung kapote nyo kasi ito na oh, nagbabadya na yung ulan. Diba? At saka sa lahat ng mga drivers, ayan, keep distance tayo mga lodi para iwas dikit dikit sa mga sasakyan. Oh, ayan oh, grabe oh. Wow, traffic na dito mga lodi. Gapang-gapang na tayo dito guys. So dito lang tayo, bandang gilid lang tayo mga lodi. Ayan, dito na tayo. Oh, shout out sa lahat ng mga kasabayan natin dito mga lods. Diba? Sabado ngayon guys, napakatindi na ng traffic. Di pa bumubuhos yung ulan yan mga lodi. Pag bumuhos pa niyan, nako. 20-20 na lang takbo natin ito. Oh, you know. Yan. Ano-ano lang tayo. 3-5 ang takbuhan natin. So yun lang naman mga Lods. Ingat kayo lagi. Thank you and God bless sa lahat ng mga viewers natin. So ingat-ingat guys. Bye-bye.